Malupit pala itong si Shake Milton. Siya nga po pala ang naging leading scorer ng Lakers sa kanilang bench. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol, ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more NBA updates. Maraming salamat po. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito sa Lakers. Matapos nga po ang kanilang masakit na talo kontra Sixers, ngayon naman po ay gustong bumawi ng Lakers. Malakas nga po ang tsansa ng LA Lakers sa laban nila kontra Washington Wizards dahil ang Wizards nga po ay ang worst team pagdating dito sa Eastern Conference na may record lamang na 6 wins and 40 losses. Samantalang ang Lakers naman po ay may record na 26 wins and 19 losses mga idol. Ngunit hindi nga po maglalaro ang superstar big man ng Lakers na si Anthony Davis dahil nga po sa natamo nitong injury noong laban nila sa Sixers. Expected nga po na 1 week mawawala itong si Anthony Davis at hindi nga din po maglalaro ang kanilang backup point guard na si Gabe Vincent. Pero kahit hindi nga po naglaro ang dalawang player ng Lakers na ito mga idol, ay nakuha pa nga din po ng Los Angeles Lakers ang dominant win kontra Washington Wizards sa score na 134-96. Nagtala nga po ng double-double si LeBron James na 24 points and 11 assists. Sa loob nga lamang po yan ng tatlong quarter. Bumawi naman po si Rui Hachimura na nagtala ng 22 points, 4 rebound at may 4 na 3-point shot. 17 points, 6 rebound at 5 assists naman po si Austin Reaves. Habang ang naging leading scorer naman po ng Lakers off the bench ay itong si Shake Milton na gumawa ng 21 points, 4 rebound, 4 assists at 2 steals. Sobrang laking tulong nga po ni Shake Milton off the bench para dito sa Lakers mga idol. Dahil alam naman po natin na ang Lakers nga po ang isa sa may worst bench points sa NBA ngayon. Kahit nga po hindi siya nabibigyan ng playing time nitong mga nakakaraang game, ay nanatili pa din itong ready para sa mga ganitong pagkakataon. Kaya naman hindi na nga po sinayang pa ni Shake Milton ang pagkakataon na ito at nagpakitang gilas na nga po ito kay Coach JJ Redick. Kaya naman halina't silipin natin mga idol ang iilan sa naging highlights ni Shake Milton kanina kontra Washington Wizards. Matapos nga po ang missed 3-pointer ni Dalton Knecht ay natapik nga po ni Jarred Vanderbilt ang bola. Kaya naman napunta nga po ito kay Shake Milton at nagresulta pa ito sa and one basket. Dito naman po mga idol ay nalito ang depensa ng Wizards. Kaya naman naiwan nga pong libre sa mid-range si Shake Milton. Pero humabol nga po at tinesting na i-contest ng Wizards player ang tira ni Shake Milton. Ngunit sumabit ito kaya naman and one play nga po ulit yan. Ginamit naman po nito ang screen ni Trey Jemison at inilagay nga po nito sa kanyang likod ang Wizards player sabay tira. Pasok nga po yan mga idol. Dito naman po sa play na ito ay naagawan niya ng bola ang big man ng Wizards. Kaya naman nagresulta ito sa kanyang easy basket.
Matapos nga pong mag-penetrate ni Max Christie dito, ay naiwan nga pong open sa tres si Shake Milton. Kaya naman nalibre nga po ito at nagresulta yan sa kanyang 3-point shot. Anong masasabi nyo sa pinakitang performance kanina ni Shake Milton mga idol?